Hi, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. As promised, ito po, no, ito po kahit sobrang sakit po ng ulo ko, talagang I'll make sure na ito po, oh, gagawa po tayo ng isa pa pong reading for today po para po sa inyong lahat, no? Ano po kaya ang makikita natin sa reading na ito ngayong gabi? Titingnan po natin, ano, kung ano po ang ating masasagap sa araw na ito ng linggo, no? Ay, nako. Kailangan po natin talagang tingnan kung ano kasi sumasakit po ang ulo ko pero parang hinihila pa rin po ako. Yan, pili po tayo. Yan, teka lang po ah. Pili po tayo ng 10. Ayan, sinisipon din po ako. <laughs> 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Yan. Then, pili po tayo ng isa pa, no, na 10 ulit. Basahin muna po natin at huwag niyo po i-skip kasi kinukuha ko po ang energy nyo. Okay, pili po tayo sa 1, 2, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Okay. Ayusin po natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10.
Hard work and ano, kailangan niya pong magbanat ng buto. Okay? Your person po ay simula nang nawala ka ay pinipilit po niyang magbanat ng buto, pero to be honest with you, hindi po siya makapagbanat-banat ng buto. Hindi po talaga. No? Kahit anong gawin niya po, no, parang wala po sa kanya yung eagerness magbanat ng buto. Lack of direction and conflict as of the moment, kahit na ano ang gawin nito. Sabi ko nga, palaging lumalabas, naghahanap siya ng pagkakakitaan, naghahanap siya ng pangkabuhayan, pero sa totoo lang, wala pong direksyon at panay conflict po ang mangyayari dito, no, sa kanyang career moves, sa kanyang lahat ng klase, no, talagang dadaan siya sa butas ng karayom para umayos yung buhay niya, no? Kasi sabi po talaga lahat po ay may balik. Wala po siyang inner voice sa ngayon, wala po siyang lahat ng sabihin niya po talaga sa ngayon ay talagang masasabi ko na walang kasiguraduhan, lahat ng pakiramdam nito ay walang patutunguhan. Mahal ka pa po nitong taong to, pero sa ngayon po ay wala po siyang balak to reach out sa'yo. Wala po siyang balak. Why? Because nasupalpal po siya ng tadhana, no? Napahiya at nasupalpal siya ng tadhana dahil sa lahat ng ginawa niya sa'yo. My God. Okay? Nasupalpal siya ng tadhana sa ginawa niya sa'yo. Kasi parang nakikita niya po na okay ka na. Parang nakikita niya na po na so far you are adjusting without him, na kinakaya mo po nang wala siya. Somehow, supalpal po sa kanya yan. Ano? Nasusupalpal po siya na kaya mo palang mabuhay nang wala siya. Kaya parang sinupalpal po siya nung tadhana. No? Nung umu-okay ka na, nasusupalpal na po siya. Sa ngayon, yan, no? Galit po siya. Sa ngayon, panay argumento sila. Panay arguments po sila ni Chabilitang Palaka or ng karelasyon po nito, it's either lalaki or babae, si Shokoy at si Chabilitang Palaka. Yan, no? May nag-aaway po talaga sila ng matindi. Lalo na po na napahiya to, nasupalpal po ito. Kaya lalong may bitterness ito eh, no? Kaya naaapektuhan din po si Palaka kapag ganyan.
He wants to find peace. Gusto po niya, technically, sorry po, na ano, no? Na, sorry po, na ano tong ano, no? Gusto niya po ng katahimikan, but I tell you, wala pong makukuhang katahimikan ang tao na to. He will always have gulo, magulong isipan, walang kasiguraduhang kapatutunguhan. There's always a conflict and rivalry sa inyong mga karibal at kakompetisyon, ano? Yung mga karibal nyo, walang ginawa po sa inyo kundi makipag-competition, no? Conflict, rivalry, competition. Wala pong gustong gawin kung hindi mabuhay ng nakikipag-compete sa'yo at manalo sa'yo, over you. Oh my God. No? Wala pong katahimikan, walang kapahingahan. Talagang iisip at iisip siya ng pwede niyang magawa para po matalo ka sa ulong bata. Ikaw, kahit papaano, you have a comfortable life. Maayos ka po, no? Safe ka and secured ka, lalo na ngayong wala na to. Masaklap lang, no, kung kailan ito nawala, tsaka ka nagkaroon ng security sa sarili mo and safety. Sa totoo lang, you are safe, no? With or without this person, kaya mo po, kayang-kaya mo po. You will have soon you will have joy, success, positivity, and celebration. Up, napakaganda po. Oh. You have joy, success, positivity, and celebration. Ano? Umiikot po talaga ang gulong ng buhay mo. Kaya sa totoo lang po, if there are times na bigla na ka na lang nalulungkot, wag na wag ka pong magpapadala sa emotions mo. Why? Because kapit lang po, no, darating ang araw para sa'yo. Darating po ang araw na maiisip mo na, ay, okay na pala ako. I'm good. Parang wala na pala sa akin ang mga nangyaring pait ng kahapon. You know, wala na po talaga. Oh. Lack of initiative, no? May lack of initiative po ang taong ito. Never po itong gagawa ng anything na mauuna siya. Kasi po talaga, nasanay po ito talaga na ikaw ang nanunuyo at ikaw pa rin ang gusto niyang manuyo sa kanya. My God. No? Gusto niya nang papatawad mo siya, there's forgiveness and recovery, pero hindi niya po kayang i-give up ang pride niya po. No? So, ganun ang gagawin niya po, no? Ganun at ganun ang gagawin niya sa'yo.
No, gusto niya po mapatawad mo po siya sa paraan na ikaw pa rin po ang mangunguna. Ay nako. Kaya magpapapansin po ito sa'yo para manguna ka po na gumawa ng paraan. Nakakita po ako ng meron silang hindi pagkakaintindihan talaga, no? May problema silang pinagdadaanan ni Palaka. Pero sabi ko nga po sa inyo, hindi po ito i-give up ni Palaka kahit na meron po silang something na problema dahil po hindi po ito papayag na matalo mo po ito. There is fear of sacrifice, no? Natatakot po siyang magsakripisyo ng magsakripisyo sa relationship nila ni Chabelita. At si Chabelita po ay nagtitiis kasi gusto niya pong mapakita na siya yung pinili. Masaya sila, ikaw yung kawawa. Pero the truth is, she is not happy also. Hindi din siya masaya. She's also pretending na everything is okay. Pero sa totoo lang po, everything is not okay. Gusto rin po nito sana ng fresh start with your person na maayos, na talagang hindi siya masasaktan, pero mukhang malabo po, no? Malabo po talaga. And sa totoo lang, nagkakasakitan sila physically. Yan, no? Gusto niya po makarecover sa'yo, gusto niya magkaroon ng improvement ang buhay niya, pero wala po siyang ginagawang anything, no, to correct this situation. Kasi may excess pride siya. Kahit feeling niya po, pinapunish na siya, may punishment na siya, may karma na siya, still taas noo pa rin po ang person niyo. Ah, tigas mo, Chong! No? Ang tigas po niya talaga. Out of touch, trickery, gusto niya po, no, pag hindi siya nagpaparamdam sa'yo or kahit na ano, feeling po nitong taong to, naiisip mo pa rin siya. Pero totoo rin naman, naiisip mo pa rin naman siya. Pero for some of you, galit na galit na po kayo dito. Then, rewards, fruit of labor, lahat po ng ginagawa mong sakripisyo ay meron pong kapalit sa iyong magandang blessing. No? Magandang blessing. Okay. Now, pili naman po tayo ng 5. Okay. Sige, balasahin na lang po natin. Yan, balasahin po natin bago po tayo bumunot ng 5.
Pili po tayo. 1, 2, 3, 4, and 5. Okay. 1, 2, 3, 4, and 5. Oh, I was hurt by you. Ikaw pa raw po ang nanakit sa kanya. Nakakatawa talaga to, no? Sa sobrang pride niya, ikaw pa rin ang pinapalabas niyang nakasakit sa kanya. I can stop thinking about you. Hindi po talaga, ayan o, I can stop thinking about you. Hindi ka po niya makalimutan. Lagi ka po niyang naiisip ng naiisip ng naiisip, no? I wish to be like you. Akala niya po ikaw ay okay na okay na okay na. But you are okay actually, no? Okay ka naman po talaga. Sa totoo lang, no? Okay ka naman po talaga. Please do what is best for your heart. So ngayon po sinasabi niya na sige, gawin mo muna yung mga makakapagpasaya sa'yo kasi hindi pa po siya makabalik, no? Kaya inaano niya po na gawin mo muna yung mga makakapagpabuti sa'yo at makakapagpasaya sa'yo kasi the way I have treated you was wrong. Maling-mali daw po ang pagtrato niya sa iyo. Kaya ito po, no? Pinipilit niya na lang po na intindihin ka kung saan ka magiging masaya sa ngayon. Okay, so that's it for your second reading for today. Nasupalpal mo siya at nasupalpal siya ng tadhana sa ginawa niya sa iyo. Kaya hindi po ito makakalapit sa iyo. Supalpal ever po siya. <laughs> Ayan. Okay, thank you po. No, that's your second reading for today. For those of you who wants to have a private reading with me, you can message me at Ladyly Eleyna. That's my only legit and official FB account. Yan, nasa dulo po ito ng ating video, yung Ladyly Eleyna. Diyan po niyo makikita yung details, papaano at saan niyo po ako makukontak. Diyan lang po sa messenger na yan. Mag-ingat po kayo sa scam. Make sure na ako po ito at legit po nyo akong maramdaman na ako yung kausap nyo. Okay, for those of you who, sa lahat ng nasasaktan sa ngayon, please, kapit lang po tayo, pray lang po tayo, huwag po kayong bibitiw. Life is too short, don't make it shorter, everybody. No, huwag po. No, huwag po. Let go and let God write your love story. Yan po, no, life and love story. Let Him write. Siya ang gawin mong author ng buhay mo, kapatid. Hayaan mo, surrender everything, surrender mo lang, at hayaan mo siya ang magsulat ng iyong ng iyong ano, ng iyong buhay, pag-ibig at buhay ng panghabang buhay mong buhay. Okay? To all my Lady Eleyna friends, family, and subscribers, mahal na mahal ko po kayo from the bottom of my heart. I love you all. Huwag po kayong bibitaw, kapit lang po at kapit bisig tayo sa pagpapasaya ng ating mga kababayan, ng mga nalulungkot, na broken-hearted. Kapit lang po kayo, no? Everything happens for a reason. Yan po ang palagi niyong iisipin, okay? Maraming maraming salamat po, and please, no skipping of ads. If you want to give me a super thanks, I would really appreciate that and will love that as well. And also, may I ask for a small favor from you to please pray with me tungkol po sa aking pamangkin na nag-undergo ng biopsy for skin lupus. I-pray po natin na in Jesus' name, repeat after me, in Jesus' name, Nathan will be very much okay with zero or negative biopsy result. In Jesus' name we claim, amen and amen and amen. Thank you so much, everybody. I will all see you again tomorrow. Pasensya na po kayo, medyo pagod pa ako, bumabawi pa ako. But I will make sure to have a private, sorry, general reading again tomorrow po. Huwag po kayo mag-alala, lalabas po tayo sa ating general reading. Okay? So maraming maraming salamat po. May God bless you, everyone. Stay humble and God bless you. Okay? I love you all. Bye!